Hi guys! Ayan, punta kami dito sa
Natin yung
Japan Surplus. <laughs> Bibili kami ng timba. Kasama ko yung aking asawa. Ayan o. Nasira kasi yung timba namin eh. Kaya bibili kami ng timba, guys. Ang asawa ko. Ang bagal maglakad. Ayan nga guys. Pasok tayo dito. Ayan, maghanap tayo ng timba. Ayan nga guys. Ayan, tingin tayo ng tissue. Wala yung ano, paper towel. Ayan, mukhang wala yata ditong timba. Ayun. <laughs> Ayun guys. Ayun yata ang timba. Ayun. Wala kami nakakuha doon. Ayan, dito tayo pupunta guys. Dito na lang kami pupunta. Wala doon sa Japan. <laughs> Japan pa rin to. Ayan, pasok tayo dito guys. Tayo. Ayun, kuha tayo nito oh. Ayan guys, itong dito ang punto. Dahil pangsindi. Ayan guys. 50 pieces. Ayan guys, dito tayo nakapunta sa Daiso. Ayan, maghanap tayo dito ng garbage bag. Hanap tayo ng garbage bag. Ayan, large. Medium. Medium aray. Aray ay medium. Medium din. Parang walang large. Ayun, large. Ayan guys, nakita tayo ng large. Small, medium, large. 3 pieces. Ayan oh. Guys, napapatingin tayo dito. Antibacterial room and cleaning spray. Ayan nga guys. Hanap kami ng timba. Kain guys.
So dito kami, kumakain kami ng ano, ice cream. <laughs> Gulat. Ayan guys, uwi na kami guys. Wala kami nabiling timba. <laughs> Walang timba. Out of stock. <laughs> Uwi na lang kami, sa palengke na lang kami. Baka maligaw na naman kami dito sa parking. <laughs> Uwi na, uwi na tayo. Ganda ang panahon ngayon guys, kaya nakalabas tayo. Ayan, grabe. Mas guys ng hangin. Init guys, mainit. Mainit na ngayon.